Kung ikaw ay nagbabalak magpatayo ng bahay, para sa iyo ang video na ito. Please like, share, and subscribe. Six steps for house construction. one. Hire an architect or engineer. two. Budget for construction. three. Application for building permit. four. Application for temporary electrical connection. five. Application for water connection. six. Find a qualified contractor. Ayan, so ang step number one natin ay mag-hire ng engineer or architect para iguhit ang bahay na nais mong ipagawa. Ang minimum na singilan na ngayon ng pagpapagawa ng plano ng bahay kasama ang iba pang dokumento na kailangan sa pagkuha ng building permit ay nasa tatlumpung libong piso. Meron namang ibang engineer at architect na naniningil ng dalawang daang piso bawat metro kuwadrado. Kasama na rin sa package deal ang construction estimate, isa para sa City Hall na kung saan ginagawan nila ng paraan upang bumaba ang total cost ng construction. At isa naman para sa client na kung saan lahat ng materials at labor cost ay naka-breakdown. Kasama din sa package deal ang structural analysis kung ang ipapatayo mong bahay ay dalawang palapag o higit pa. Kasama din ang materials specification kung saan dito makikita ang partikular na materyales na gagamitin sa bawat scope of works. Hindi rin mawawala ang construction schedule na kung saan magsisilbing guide ito ng kliyente kung ang project ba ay delayed na or mas advanced ang accomplishment. Step number two, budgeting. Kailangan merong sapat na pondo ang kliyente bago pa man mag-start ang project dahil isa ito sa factor na nagko-cause ng delay sa site. Kung ang balak mo ay ipagawa sa contractor, kailangan mong maghanda ng at least ten percent hanggang twenty percent ng total construction cost para sa down payment at yung remaining ay mapupunta sa retention money at sa progress billing. Kung ang balak mo naman ay arawan, tiyakin mo na dapat may pondo ka na pangsuporta sa mga bibilhin na materyales at sa pasahod weekly. Upang mapabilis ang accomplishment sa site, kailangan na laging naka-full blast ang materyales at tao. Step number three, application for building permit. Ang step na ito ang kadalasang hindi sinusunod ng mga nagpapagawa ng bahay. Nandito sa listahan ang lahat ng requirements na kailangan upang mabigyan ka ng building permit ng City Hall. Step number four, application for temporary electrical connection. Ito ang mga requirements upang makasecure kayo ng temporary connection for construction. Step number five, application for water connection. Ito naman ang mga requirements ng pagkuha ng water connection. And last but not the least ay ang pagkuha ng contractor.
After nyong makuha ang total cost ng paggawa ng bahay kay architect or engineer, mag-produce kayo ng at least apat hanggang limang kopya ng bill of quantity para maipamahagi nyo sa apat hanggang limang bidders. Isang tip lang para sa mga kliyente na nagpapabid sa iba't ibang kontraktor. Hindi lahat ng mababa ang price ay dapat piliin, hindi din lahat ng mataas ang proposal ay overprice. Pag-aralan niyong mabuti ang presyo ng bawat contractor sa bawat scope of works. Abangan niyo ang video kung saan ipapaliwanag ko ang strategy ng ibang contractor at kung paano sila magbigay ng presyo. Maraming salamat, mga boss. Please like, share, at subscribe para sa mga kaunting kaalaman pagdating sa construction. Ito po si Engineer Dan. Alright?